Kagabi rin.
Ay, hindi man lang na
nine thirty-seven, good P M.
wala.
Wala po bang pasok po ba bukas? Kasi anong oras to? Ano oras ko? Ay, hindi ko kasi hinawakan to ng quarter to ten.
Oo nga eh.
Da, kasi patulog na tayo nun, di ba? Tulog na tayo nun.
Walang pas.
No, pero kung maaga-aga, nag-post siya, nahawakan ko pa yung cellphone ko kasi chinarge ko pa eh. Kaya na quarter to ten na to eh.
Walang pasok kasi sobrang init. Kaya nag-post yata sa ano dito sa lugar namin.
Ayun o, City of Meycauayan, face-to-face class suspension. Sa lahat ng antas, pampubliko at pribadong paaralan, mayroon pa rin ito, asynchronous online class, March seven, twenty twenty-five.
Oo.
Face-to-face class suspension.
Kasi sobrang init. Kaya hindi nagpapasok ng mga bata.
Sobrang init. Hmm.
Hindi maano yung init na ano.
Eh, di ba nakarang kalamigan nga?
Hmm, nung nakaraan sa Valenzuela.
Ngayon dito. Valenzuela. Nauna lang sila.
Una lang. Eh, ngayon dito, dito sa ba, ano namin, bayan namin, Meycauayan. Kasi mahirap naman talaga kasi. Eh, tapos mga bata pa. Naharutan, tatakbuhan pa. Habulan pulis, habulan pulis! Diyos ko. Ah, ano mo, basang-basa na ng pawis. Wala lang. Ka, ano, kainitan ng araw. Lalo yung batuting ko. Wala raw siya magawa. Dahil anong araw nga, yun nga. Nainip daw siya habang nag-aantay sa akin pagsundo. Galit pa. Eh, nakakaano kasi yung init ng araw. Sobrang init. Yung mga ma-dehydrate ka. Mahirap. Ah, medyo ano, pag-announce doon sa ano eh, hindi naman din nakakita nung issue doon sa C P. Ayun, wala palang pasok. Mamadali-madali sa hagdan, late na. Kandadulas. Nalaglag pa. Kodong gising-gising, maghahatid na, late na. Wala palang pasok. Wala man lang nagsabi na ano, kundi doon sa may ano na, central na. Pagdating namin doon eh, sarado yung gate.
Ay, nako. Mainit talaga kasi. Kaya, kailangan lagi maraming inom ng tubig. Para, ano, yung ano, ay, uh, maano sa katawan. Tubig, tubig, tubig. Panlaban sa init at dehydration. Yan. Good morning. O, magkape na muna kayo. Muna na. Magkape na muna. Salamat. Morning.